So what's up mga ka-Speed Zone? Karon di ay kuan, uh, ningari si sir. Sir, taga-asa ka sir?
Pardo.
Taga Pardo. Sa ngalan nato sir?
Bricks.
So gidala niya ang iyang Yamaha X-Max diri ah, para magpadaod sa tuwa og mga tambutso. So namili pa si sir kung unsay uh, bagay aning iyang nindot kay nga motor. So karon uh, gitaoran nato og elbow ang kinihang iyang motor para mas muchoy pagyod kay syempre choy na ang tag-iya, syempre mas muchoy pod ang motor. So guys, muna ni ang napili ni sir ang Akrapovic na goods for X-Max gyud. So bagay na bagay. So mag sound check ta tadtaod.
Sa L T O.
So sa mga nagapangutana sa mua kung ang kining amo ang mga pipe lalo na ni kung pasado ba, so amo na ning gitest sa pag-live namo. So tanan na kuan pasado, safe sa H P G, L T O. So safe ra gid mo ani.
ninety-two, ninety-three ra.
ninety-two, ninety-three ra ang decibel meter ani niya. So dili jud mo pagpangulbaan na kung naa na mo sa kalsada. So guys, karon ready to check na siya, uh, ready to sound check na ta. Og syempre bit-bit na nato diri ang decibel meter na para makita jud ninyo or matanaw jud ninyo ang accurate reading ani once na ikuan mo, i-inspect mo sa Highway Patrol or sa L T O. So let's go. So mo ni guys ang tama nga pagsukod sa decibel meter, forty-five degree og kuan uh, nakaparallel mo sa gikan sa yuta.
Point parallel gikan sa yuta. Oh.
So karon sound check na ta og tanaw nato.
Yeah. Ang distance niya kay zero point five meter.
Yon, distance four point meter.
Tunga sa metros.
So mo ni tingog.
three thousand R P M. three thousand R P M. Ang reading niya is uh, ninety-two, ninety-four. Uh, mao na siya kaduol sa meter.
So guys, sound check, sound check.